So yeah mga kamoto, no, nakalabas na tayo sa bundok. So parang ito na yung kumbaga main road nila, no. Palabas ng ah, palabas ng ano, ay, hindi ko alam highway kung gano'n, kasi parang napansin ko rito marami ng bahay-bahay, no. <laughs> Nakakatuwa naman. <laughs> Di ba? Oo. Eh paano mayroon tayong nalalaman na daan na na hindi tayo hirap at hindi tayo napalayo. <laughs> Eh, alalay lang yung takbo natin kasi yung dala natin medyo mabigat mga kamoto, kaya iniipit ko siya para hindi tayo mahirapan. Mahirap na rin pag ano, tapos sabi daw dito kaliwa tayo. Yan, kakaliwa tayo dito.
three hundred meters, turn left.
O, di ba? Medyo si Google Maps, tsaka hindi ko napansin pala, no. Siyempre yung ano natin, cellphone holder natin, tape lang yan, oh. Astig. <laughs> Tignan naman yan, oh, di ba? Tape lang. Nakakatuwa. Basta nakakatuwa. Nakakatuwa na masaya. <laughs> Grabe naman.
Take the next left.
Tapos daw, kakaliwa, na, kakaliwa tayo, sabi ni Google Map. Kakaliwa, tama ba itong tinuturo mo? Okay, dito tayo. Ayun na naman, bundok na naman mga ano. Ay, ano ba itong dinadaanan mo, Google Map? Tama ba to? <laughs> Huwag mo akong iwala ha. Grabe. Ahon nga dito, sinasabi na tama nga naman. Ahon nga yung sabi nila dito na, ay naku po. <clears throat> Ay matindi itong daanan na to, are. Ay sos. Ahon, pababa niya talaga. Pero goods lang, medyo walang magano sasakyan. Nakakatakot nga lang dito, yung shock na motor natin eh natukod. Pero malapit na tayong lumabas. Ito yung sinasabi nilang daanan. Uy, dabis ah. <laughs> At least, at least ano, meron tayong madaanan na ganitong, ang bago kayo dumaan dito mga kamoto, sa dinaanan ko galing Balite, kailangan naka-tubeless ka, then nakasilan, bago ang gulong. Yun lang, wala nang iba. Dabis na yun, di ba? Oh. Wow! Kaya mag-alalay lang tayo dito, baka matapon yung mga mga dala natin eh. Umuurong ako. <laughs> Eh, grabe naman to talaga. <laughs> Akala ko, mas parang gusto ko pa atang dumaan dun sa kabila sa dito. Ah, natatakot ako, tingnan mo, puro kahoy. Ah! <laughs> Eh, grabe naman talaga. O tapos, kakanan tayo dito. O, saan di, ay, ilog na to ah. Patay tayo dyan. Ay, di, kakanan tayo dito. Kakanan tayo dito, kakanan.
Tapos dito tayo. <laughs> Wow, ang ganda pala rito ah.
Wawa Road.
Pwedeng maligo. Tingnan mo naman oh, mayroon sila mga cottage dito. Oh. Wow, ang ganda rito, men oh. Tingnan mo naman oh, ang ganda dito oh. Oh. Ganda, di ba? May cottage sila na pwedeng paliguan dito. Alright, so uh, pista din nila. Happy pista po sa inyo. Hindi ko alam kung anong barangay po to. Pasensya na po. O, di ba? Ayos din ah. Ah, okay. Daming cottage. Pwede maligo. Eh, daming cottage dito. Eh, meron din palang tinatago dito sa Batangas. Lang kung maganda rito. Siguro maganda pa. Pasyalan, pahingahan. Yung tub. Pero goods naman siguro yung paliguan yan. Saka gusto ko rin dito ng tilapia. <laughs> Ang sarap. Oh, di ba? So, dadat na ako nagdaan. Tawag dito, daldal na ako ng daldal dito. Baka sobrang layo natin. Oh, sixty minutes na lang makakarating na tayo ng ano, Talisay, Batangas. Wow, was nice good. Wow. Wow naman talaga, man. Ganda oh. Doon yung Tagaytay oh. Kita ko yung Tagaytay. Doon tayo pupunta mga kamoto. Layo. <laughs> Grabe din. Ganda pala rito dumaan dito. Ngayon. Ngayon talaga mga kamoto. Hey, talagang mm, ganda oh. Ah, okay. Tita, ito pala yung ano, baba ng Taal. Yung Taal Lake oh. You know? Dami yung Taal Lake. <laughs> Grabe no. Pero goods to. Ang gandang daanan to. Dito tayo daw. Diretso lang tayo. Okay. Dire-diretso lang. Ah, ganda men. Wow. Nice view. Sana mapanood nyo to, no? Ganda talaga. Ayaw ko ikat tong camera ko na to. Ang ganda dito. Promise. Oh. Uh, hindi ko alam kung anong barangay ito, di ba? Kung anong nakakasakop to, basta Batangas, no? Galing ako ng Balete, mga kamoto. Wow, ganda. Doon yung Tagaytay, yun ang Tagaytay, oh. Aakitin natin yung mga kamoto, yun. Layo pa, no? Pero goods lang yan. Kaya natin yan. <laughs> Grabe. Ah, di ko alam Batangas ano to. Hindi ko alam kung anong Batangas to. Ah, so anyway, hanggang dito na lang yung ano, naputol na, no. Ibig sabihin to, paliguhan to mga kamoto. Tapos dadaan daw dito tayo, alright? Siyempre, bago tapusin ang vlog na to, siyempre, maraming salamat. Then always drive safe sa akin. Then, kita-kits na lang tayo siguro pag nasa Talisay, Batangas na tayo mga kamoto, no? Kaya na always drive safe. Peace. Ayan na naman tayo. Hindi ko alam kung saan to dadaan. Ako po buhay, no? Probinsya. Ay nako. Si Google Map kung saan saan ako pinapadaan. Are. Tignan mo na naman itong dinaanan natin. Maliit na naman yung daanan. Siguro, pag susunod na daan natin, mas safe dun sa kabila mga kamoto. Sobrang safe. Tsaka mabilis yung daanan dun.
At tawag dito, at ano mga kamoto, ah, hindi, ang tawag din, hindi ganito yung daanan natin. Pero sa ganda, okay siya. Kasi motor yung gamit natin, kaya saan naman tayo dumaan. Okay, okay naman. Ah, okay, may rough road naman dito maliit. Okay. Okay naman, ang ganda ng tanawin ha. Wow. Diba? So, gigiligin natin ito. Eh, tinan mo na ng nice view, man. <laughs> Hindi, tigil tayo dito. Eh, grabe. Yun oh. Taal Lake. Tapos doon tayo galing mga kamoto doon, oh. Ginilig natin, binaybay natin itong bundok na yan, oh. Binaybay natin yan. So, yan, diretso na tayo. Wow. Kaya, ay, nako talaga naman si Google Map. Sos. Ah, okay, ginagawa yung daan. Hindi ko alam kung bakit.
three hundred meters, turn right.
Pero bahala na sila dyan. Basta tayo dito tayo, dadaan. Dadaan tayo dito. <laughs> Oh, grabe naman. Oh, tignan yun. Ang Tagaytay na yung mga kamoto. Tapos may lilikuan daw dito.
Turn right.
Ayun, oh. So, dire-diretso lang tayo dito mga kamoto, no? Tinatambakan yung ano. So, yan, dito tayo pinadaan na naman ni Google Map. Iwan ko ba dito?
In three hundred meters, turn right onto Bañadero.
Pa dito tayo pinapadaan. <laughs> Bahala na kung ano. Dito tayo pinadaan. Basta, importante makarating tayo. So, anyway mga kamoto, kita-kits na lang tayo, no? Peace.